Nasa punsyonan ako ngayon, birthday ng anak na aking pinsan. Sa daming pagkain nga re, lalamon muna. Piyong busyer na naman sa harap eh. Tama yung dating ko, busyer na naman ang pagkain. Kasama ko pa naman si Idol.
Contest ito, contest. Contest.
Padami ako pinakain. May nakasabay akong kumain, padamihan daw kami. Vlogger ng Lobo, Batangas, Luna Celis Sarmiento, Pabulos Batangueña, pakipalo po siya. Shoutout nga pala kay Ronel Ramirez, Hobert Kaiser Babaw, Kacharap T V. Madami pang bisitang dumadating na nakakasabay namin kumain. Nakalibre na naman ang hapunan, ay wow wow. Kundi mag-exercise bukas, mag-jogging para may labas ang pawis. Sa dami ng aking kinain, ay digi madadagdagan na naman ang timbang. Sa dami ng pangulam na are, iba't iba pang putahe, lahat ay aking tinikman. Mayroon pang minatamis, pampalis umay. Buti na lang sa bahay ng pinsan ko are, hindi na kayang bumalik para kumuha uli ng ulam. Hindi na ako umupo, tumayo na lang ako habang nakain para pagluno ko, diretso pababa nga yung kinain, hindi agad ako mabubusog.
Happy birthday!
Thank you. Thank you po.
Sino may birthday?
Thank you po. Hi, Liza.
Ano pang gagawin? Pagkatapos kumain, sasyat muna. Hindi naman nawawala eh sa barikan ang pambansang inumin ng Batanggenyo. Kwatro kantos. Masarap daw inumin. Pag tumama, lasing agad. Pag naglakad, piyong hapay.
Sinisigaw pangalan mo, huminto na ang buwan. Oh, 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 malapit na mabati, ika'y mapapasa.
Ginagawa ko.